Next time, pag lulukuhin ka, dun ka sa tao nagkakape kasi ibig sabihin nun, merong takot sa'yo, maninervyos. So next time, hindi na ulit siya magloloko. <laughs> Kuyawan! Bes! Huwag kang feelingira dyan na linoko ka. Kasi sabi sa akin ng ex mo, wala naman daw kayo. As in, walang kayo in all levels. Kaya paano kayo? Paano kanya linoko? <laughs> Kape tayo! Makik-coffee moment muna dito mismo sa aking kabaklaan. <laughs> Nang walang iba, syempre, sa Lioness. <laughs> At ating pag-usapan kung bakit hindi ka ninervyos nung linoko mo ako. <laughs> Este, tayo po'y nagmamagandang araw po sa ating lahat.
Siyempre, nung linoko ka ng ex mo.
<laughs> Ito po mismo ang nag-iisang uh, kalaplapan ng bayan. <laughs> Nagbabalik po sa entablado para <laughs> pag-usapan natin ikaw. At syempre, <laughs> makapag-good vibes na rin para sa aking kabaklaan for today's coffee vlog. <laughs> Mo! Watch this! <laughs> Este, nung linoko ka ng ex mo, certified dyan, hindi siya nagkakape. Bakit? <laughs> Kasi walang palpitation, este, walang nervyos na nangyari. <laughs> Nung linoko ka niya. Agoy! Napakasakit, kuya! Patient! Bakit ganon? Nung linoko ako ng ex ko, hindi man lang siya ninervyos. <laughs> Agoy! Napakasakit, kuya! Hindi! Ayun talaga, ang napakasakit na katotohanan. Nung linoko ka, tapos, uh, tapos, wala lang. Kasi nga, besh, next time, pag uh, lulukuhin ka, doon ka sa taong manluloko na nininervyos. Kasi, ibig sabihin nun, pag ninervyos siya, may second chance. <laughs> Ah! Oo nga naman, di ba, besh? So, dapat, next time, pag lulukuhin ka, doon ka sa tao nagkakape. Kasi ibig sabihin nun, merong takot sa'yo, maninervyos. So, next time, hindi na ulit siya magloloko. <laughs> Kuyawan!
Besh!
Huwag kang feelingira dyan na lina.
Besh, next time, pag uh, lulukuhin ka, doon ka sa taong manluloko na nininervyos. Kasi, ibig sabihin nun, pag ninervyos siya, may second chance. <laughs> Ah! Oo nga naman, di ba, Besh? So, dapat, next time, pag lulukuhin ka, doon ka sa taong nagkakape. Kasi ibig sabihin nun, merong takot sa'yo, maninervyos. So, next time, hindi na ulit siya magloloko. <laughs> Kuya! Huwag kang feelingira dyan na linoko ka. Kasi sabi sa akin ng ex mo, wala naman daw kayo. As in, walang kayo in all levels. Kaya paano kayo? Paano kanya linoko? <laughs> Napakasakit, Kuya Ede. Alam mo, Bes, sa buhay natin, kung ikaw ay magkikipag-fling, alamin mo kung kayo ba talaga na. Kasi hindi lahat na nagkikipag-fling ay kayo na. Minsan, nakuha ka lang sa isang tingin. O di ba, nagkatikiman lang. Pero, walang kayo in all levels. Kaya huwag ka rin mag-a-assume na linoko ka niya. O di ba? Ngayon, kung gusto mo naman masolusyonan yung mga taong nanluloko sa'yo, syempre, dalhin mo siya sa Starbucks, magkape ka araw-araw, pagkapihan mo pala siya. Nang sa ganoon, magkakaroon siya ng nervous breakdown. <laughs> Nalokohin ka. So alam niyo na guys, ang solusyon sa mga taong manloloko para magkaroon sila ng breakdown. Aba, eh coffeeness lang yan. <laughs> Dahil ang kape, hindi lang po siya nagbibigay ng palpitation, uh, palpitation sa ating heart, kung hindi, nagkakaroon din tayo ng nervous breakdown para paglabanin ang mga masasamang elemento <laughs> sa kapaligiran. Ayan po ang ating home for this coffee vlog ni Leones. Mukha mo! Much love! See you on my next vlog!